Ayan, kagaya na.
May kulot sa dulo.
Oo, tsaka hindi maingay. Ang babae maingay.
Actually, oh, maingay nga ang babae.
Oo, may ayun, tulad na rin natin, babae yun. Yung mga lalaki, paos ang boses.
Bukod sa pagpoproseso ng itlog na maalat, nagsusupply rin ang farm na ito ng Peking ducks para sa ilang restaurants. O, di ba? Social?
Papasok ako ngayon sa next challenge ko na mukhang magiging pinaka-challenging sa lahat ng ginawa ko dahil papasok na po tayo sa slaughterhouse ng itik. Oh, kayo din nagpapatay?
Opo.
Hmm. Gaano katagal niyo na po ginagawa to?
Tagal na po.
Like,
Seven years na po.
seven years?
Opo.
So, anong gagawin ko?
Ihimol mo lang po yan.
Talaga?
Opo.
Hindi ko kaya. Ate, ano ba? Eh, ba't ganun? Hindi ko talaga kaya. <laughs> Naawa talaga ako. Kasi syempre bilang kakain ka sa restaurant, di ba? O ano, parang makikita mo tapos na, di ba? Hindi mo naman makikita kung anong saan pinanggalingan nun eh. Kumbaga, luto na, naka, naka, nasa loob na ng sandwich. Ito, ito yun. Di ba? Eh, minsan naawa ako eh.
Kapag nasigurong wala ng dugo ang kinatay na bibe, saka itong babanlian sa mainit na tubig para madaling matanggalan ng balahibo.